Sa mga ganitong pagkakataon naman, lahat naman tayo eh, papunta rin dun, di ba? Si Ate Gay ba, yung worst comes to worst, eto ang bilin ko sa family ko.
Kagaya ng sinabi ko, inihanda ko na yung insurance ko. Makakatulong sa kanila.
Oh, sila pa rin ang
Sila rin. Kaya ako kumuha nun kasi na yung nagkasakit ako dati nga. Sabi ko, paano kung namatay ako nun? Wala akong naiwan sa kanila. Ngayon may maiiwan na ako sa kanila. Yun yun mismo. <laughs> Salamat sa'yo.
Ano ang gustong ipayo ni Ate Gay sa mga stand-up comedians, sa mga kapareho mo ng trabaho?
Dahan sa work, pakiramdaman ng sarili, mag-ipon. Kasi nung last kong sakit, zero ako noon. Wala akong insurance, wala akong PhilHealth, wala akong kung ano.
Wala kang health card.
Wala. As in, kapatid ko lang ang tumulong sa akin sa Japan. Saka yung mga mahal ko sa buhay. Siyempre, yung mga kaibigan. Tapos nabuhay ako, di ba, uli. Na gumaling ako. Yun agad ang kinuha ko. Pension insurance, life insurance, tapos ang health insurance.
Life insurance.
Parang apat yun. Ngayon, kaya hindi ako masyadong nahirapan sa pagbabayad. Pero may insurance, pero nagbabayad pa rin ako.
Oo.
Kumbaga, hindi kagaya dati na hirap na hirap yung mga kapatid ko sa pagbayad sa ospital.
Hagilap ka.
Kaya yung gusto ko sabihin sa mga katrabaho ko, mga stand-up comedian, kumuha kayo ng mga insurance nyo hanggat maaga pa. Alagaan ang sarili. Ang aim dapat lagi, gabi-gabi is pagpasaya. Hindi para kumita.